And a nasty uppercut to
This is a firefight.
Sanchez.
I think if he can put Gonzalez in a position with a jab.
Gonzalez has never been stopped. Knockouts. Oh, body stopped him for a second, didn't it?
Oh! There's an overhand right for good measure.
Now Sanchez pushing forward.
Oh,
Down he goes.
And Sanchez sees the moment.
Oh,
Down he goes again. And it is all over! Saul Sanchez finishes Franklin Gonzalez.
Wow.
Wow, and Gonzalez, you know what? Even he knows. The referee told me.
現在のランクはダブリュービーオー世界バンタム級だいじゅうい、サウル・ザ・ビースト・サンチェス。ザ・ビースト・サウル・バンタム級チャンピオン、ジョン・リエ・クアドロ・アラカシメロ。
スーパースターやってきました。元世界
Kamusta mga brother at maligayang pagbabalik. Quick review muna tayo sa makakalaban ng ating angas ng Pinas John Riel Casimero. Sino nga ba itong si Saul Sanchez?
Sa Saul? Ra- Raul?
Si Sanchez nga pala mga brother ay ang unang American fighter na makakalaban ni Casimero. Yes mga brother, sa aking pagre-review mga idol, labing tatlong Meksikano na mandirigma lang naman ang tinalo nitong si Sanchez. Siyam dito ay pinatulog niya sa lona.
With Gonzalez, and Sanchez sees the moment.
Oh,
Down he goes again. And it is all over! Saul Sanchez finishes!
Second knockdown. Straight right hand, and then there's a left hook on right around the elbow. Nasty, nasty shot. And especially once he's already been hit to the body and down.
Yeah, yeah, now you're trying to recover.
Those really, then you hit him right in the middle of the punch.
Yep.
Sa kasalukuyan mga idol ay may kartadang twenty-one wins, twelve K Os at tatlong talo lamang itong si Sanchez. At hindi pa ito nakakaranas matumba sa laban. Ang height ni Sanchez ay five foot and five inches. Maliit lang din ito at ka-height ito ni Inoue. May edad na twenty-seven years old. Mas matanda si Casimero ng walong taon dahil thirty-five na nga itong si Casimero. Magpatungo naman tayo sa kanyang boxing career. Ang debut fight ni Sanchez ay sa isang Meksikano na si Castillo. Knockout agad ang resulta noong two thousand sixteen.
Right eye is quite swollen underneath.
And a big right hand, that's it. Raul Caiz steps in, ends it right there. So a stoppage victory for Saul Sanchez. And he had to earn it.
Nagtuloy-tuloy nga ang kanyang kartada sa eleven wins, walang talo at naging isang W B O Latino Bantamweight Champion.
W B O Latino Bantamweight Champion, Saul.
The Beast Sanchez.
Hanggang sa nakalasap nga ito ng talo noong two thousand nineteen via split decision. Hindi nga ito natanggap ni Sanchez kaya nagtraining pa ito ng husto.
And new W B O Latino Bantamweight Champion from Juan.
Nagpatuloy ang karir ni Sanchez. Nakabawi nga ito at nagkaroon ng sunod-sunod na anim na panalo via K O. Bago ulit ito natalo noong two thousand twenty-two kay Eros Correa na kanya ding kababayan via split decision.
Being a little bit ring warm with forty-one fights, he's got pretty good speed of hand. Low blow. Was it a low blow? Looked like it was right at the belt. Well, Estrella. That's a veteran move, because he's saying like, oh, he hit me right in the cuff, but it, it looked like it was in the fight is over. Yeah, count it out. Taiz Senior's not going to.
Getting to see it. So we'll take a look at it right now together. As you're watching it, give us your thoughts.
Uh, well, it's, it's on the belt line, so it wasn't low, so that's a legal shot. Uh, even the, the referee said that that's a legal, uh, a good shot.
Kung makikita nyo mga idol, isa talagang mandirigma itong si Sanchez dahil ang dalawang talo lamang nito ay sa pamamagitan ng split decision. At hindi pa po siya nakakaranas ng matalo via knockout. Sumunod nga na nakalaban nito ay ang ating kababayan na si Arby Daniega na isang undefeated. Naganap ito sa Japan mga idol, ngunit natalo dito ang ating kababayan via unanimous decision, pabor kay Saul Sanchez.
赤いグローブサウル・サンチェス。一時は井上尚弥にも挑戦状、シニアさんがついています。近い距離、パンチが交錯する。近い距離、
デニエガはうまく距離を取りながら戦って、
構わずこれグイッと押し込んで、そこからパンチをまとめてくるサンチェス。
サンチェスもあの距離になればどんどん
距離を取りながら、はい、
はい、左ボディアッパー、
うまいですね。
左アッパー、さらにパンチが交錯、パンチまとめていくのサンチェス。一つデニアナガの顔面を捉えた。またコーナーに詰めて右、さらに左、最後に山をしっかりと。サンチェス。ななじゅうはち対ななじゅうよんがひとり。
Dito na nagkaroon ng tsansa itong si Sanchez na makalaban sa isang world title belt na hawak noon ni Moloney na W B O World Bantamweight Belt. Ngunit naluto ang laban mga idol dahil kung papanoorin nyo ng buo itong laban ay halos si Sanchez ay ang may pinakamalinis na patama dito mga idol. Alam niyo naman mga idol, boxing is business. Hawak ni Bob Arum yang si Moloney dahil nga sa hindi na K O ni Sanchez si Moloney, eh kaya napasakamay pa din ni Moloney ang belt via majority decision.
Back and forth action by both these men tonight, man. They came, they put it all on the line. I knew it was gonna be moving forward, letting his hands go. Moloney had a hard time adjusting.
But then there was a shift. Moloney started to figure it out. He knew that he, I gotta get.
And still W B O Bantamweight World Champion.
Bounce back para kay Sanchez, nakalaban niya ang isa pa nating kababayan na si Arthur Villanueva nito lamang July twelve taong kasalukuyan. Nanalo dito si Sanchez via unanimous decision.
Another has shown tonight that he has something left in the tank.
Absolutely, and I think
Three in favor of the winner by way of unanimous decision. The Beast, Saul Sanchez.
At dito na nagkaroon ng tsansa ulit makalaban si Sanchez sa isang former world champion at three division champion na ating kababayan na si Quadro Alas John Riel Casimero. Pero wag natin ismulin itong si Sanchez kahit wala ito sa top ten ratings ng Super Bantam. Kahit sa W B A, W B C, I B F at W B O wala po sa top ten itong si Saul Sanchez. Take note mga idol, never na knockout itong si Sanchez. Puro split decision lang ang talo nito. Kaya mapapatunayang matigas din talaga itong si Saul Sanchez. Mababansagan ba yan na The Beast kung mahina yan mga idol, di ba? So yan nga po ang background ni Saul Sanchez. Ano sa tingin niyo mga idol? Sino kaya ang magwawagi sa kanilang dalawa ni John Riel Casimero sa darating na October thirteen ngayong taon? Comment down below your opinion at pag-uusapan natin yan. Hanggang sa muli mga idol, maraming maraming salamat po.
No,
Oh, Casimero got him. He's got him with a bot now. He's given it. He's got him with a body shot, was it? I'm not sure.
no, it was on the chin. It was. It was a short right hook to the chin.
And he's in trouble.
It's all over the place.
He's in real trouble. Tete's in a lot of trouble.